Well, ang kaso nila sa akin was about that video. In that video, ang pinag-usapan ko ay yung vulnerability ng mga A C M ng COMELEC. Ang point ko was, kapag connected sa internet yung voting machine before mag-print ng election return, pwedeng dayain yung re- resulta ng election. Papaano? Kasi ganito gumagana ang ating voting machines, parang basketball. Habang bumoboto, may running score. Pero yung running score natin na yon, walang may alam. Malalaman mo lang siya kapag nag-print ng election returns, tapos isi-send ng makina yung resulta doon sa server ng COMELEC. Ngayon, ang problema is kapag yung source code ng makina ay corrupted, merong malicious na code. Kapag connected sa internet yung makina at yung malicious code na yon ay connected sa isang hacker, pwedeng i-access ng hacker yung makina mismo at baguhin yung running score and therefore babaguhin niya yung resulta ng eleksyon. Ako, competent ako magsalita ng ganitong bagay dahil isa akong certified public accountant maliban sa isang abogado. Nagtrabaho dati ako bilang I T auditor sa Deloitte Philippines, ang number one na auditor sa buong mundo, Deloitte. Isa akong I T auditor doon. So naiintindihan ko lahat ng information systems at lahat ng mga computer systems na katulad nito. Essentially, kapag meron kang gadget, katulad ng isang voting machine or katulad ng cellphone mo or laptop, try mo siya dalhin sa, sa Green Hills kahit may password yan. Di ba pwede nilang baguhin yung laman ng laptop mo? Pwede nilang baguhin yung operating system? Ganon din ang pwede nilang gawin sa voting machine. Kahit na sinong tao na may physical access dyan sa voting machine at lumapit ka sa voting machine, pwede mong baguhin yon at mula sa labas, parang walang mali, pero merong potential na vulnerability yung makina na yon, merong malicious code. At pagdating ng eleksyon, yung malicious code na yon ay pwedeng i-take advantage ng mga hacker para makipag-usap doon sa makina at in real time, bago mag-print ng election return, babaguhin nila yung resulta ng, ng eleksyon. Rinaise ko ito as a concern dahil naiintindihan ko kung paano gumana ang, ang mga ganitong bagay-bagay. At pinag-usapan ko ito para makagawa ng punto sa COMELEC na, hey COMELEC, may vulnerability sa ating voting machine, may vulnerability sa rules ninyo. Kasi ang rules ninyo ngayon ay nagsasabi na dapat connected yung voting machine sa internet all throughout the day.
Hmm.
Isa lang ang pwede ninyong baguhin dyan sa rules ninyo para maitama itong kahinaan na to. At yun ay, saka mo lang i-connect dapat yung makina sa internet after pag-print ng election return. Para yung print ng election return, yun ay tama na running score at yun din yung isasend sa server. Napakadali lang, napakasimple. Ginawa ko siya para itama ng COMELEC yung kahinaan ng kanilang sistema. Bakit ayaw nilang, actually tumutulong ako sa COMELEC. So bakit sila napikon doon sa video ko na yun? Siguro meron silang tinatago.
So ang sinasabi niyo ba dun sa video ay ang proseso mismo, how to hack the A C M and the system of COMELEC?
Dinemonstrate ko yung vulnerability, and the way you demonstrate a vulnerability is bilang technical na person, magaling kasi ako mag-code. Marunong ako mag-code, nagko-code ako ng apps at saka mga softwares din. Pinakita ko sa kanila na paano talaga siya, talaga siya gagawin in person. Nagpa- line by line, code by code, paano siya gagawin sa machine. In principle, wala akong access sa source code, wala akong access sa makina. Hindi ko alam yung ginagamit nilang code, hindi ko alam yung, yung firmware ng ma- makina. Pero ang dinemonstrate ko is yung principle ng vulnerabilities ng computer systems, which is pare-pareho lang sa lahat ng computer systems. Pinakita ko lang na essentially, kapag may access ka sa makina, pwede mong baguhin yung source code. Kahit pina-audit mo pa yan sa independent auditor, yung source code na yon. Pero pagkatalikod ng auditor, secure ba yung makina mula sa physical access? Pagkatalikod ng auditor, kapag may physical access yung tao, pwede niyang lapitan yung makina, meron siyang specialized na connection sa makina, pwede niyang baguhin yung source code anytime between that audit and on election day. Yun lang ang sinasabi ko na vulnerability.
Hmm.
Kung mangyari iyon, ibig sabihin corrupted yung source code. Wala kang magagawa doon. Mahirap kontrolin yun. Kaya sinabi ko na ang pwede mong gawin dyan para maiwasan mo yung ganong kahinaan is patayin mo na lang yung internet bago mag-print ng election return para kahit may vulnerability yung code, hindi makakausap ng potential hacker yung election machine at hindi niya mababago yung score.
Pero
Ang sabi ng rules, eh paano kapag merong malicious code doon sa makina mismo at connected siya sa internet? Siyempre, yung mandaraya, yung hacker, siyempre gagawa siya out of procedures, hindi ba? Pero kapag connected sa internet at corrupted doon, pwede nang nag-uusap yung makina at saka hacker. Kahit na anong instruction pwede niya nang i-shoot doon sa makina. Kahit sabihin mong dapat, yun ang dapat. Pero kapag compromise na yung source code, ibig sabihin lahat ng hindi dapat pwede nang mangyari. Which is yun yung dem- dinemonstrate ko. Kahit ano pa ang ilagay mo dyan sa rules na yan, pero itong vulnerability na ito, hindi mo clinose, ito yung possible na pwedeng gawin. Dinemonstrate ko siya para maintindihan ng COMELEC yung kahinaan ng voting system at sana mai-correct nila at simple lang siya i-correct.
Attorney, how do you plan to address, uh, to answer the uh, complaint against you? Anti-cybercrime uh, crime law ang uh, isinampa pong reklamo sa inyo, and sabi ng COMELEC, magfa-file din sila ng disbarment case and then they will go to the P, uh, P R C para ho sa inyong lisensya as C P A.
Alright, no problem. Kailangan nating harapin yung mga ganyang mga challenges. Pero dito masusubok yung kalayaan natin bilang mga Pilipino. Ano ba ang gagawin ng gobyerno? Patatahimikin niya ba yung mga tao na nagsasabi ng mga gawain ng gobyerno para itama ang gobyerno? O papakinggan niya sila at itatama yung mga mali? O kaya naman patatahimikin niya tulad ng ginagawa ngayon? Ang suggestion ko sa COMELEC ay Hello Comelec, freedom of speech ito. Bilang citizen ng Pilipinas, may karapatan akong magsalita at magkomento sa lahat ng transaksyon ng government. At ito lamang ay para itama yung mga kahinaan ng gobyerno, para maging tama. Dapat ang gawin ng Comelec ay makinig sila at tignan nila sa sarili nila kung anong mali at itama nila. Ngayon, ang hindi dapat nilang gawin ay patahimikin ang tao at abusuhin ang kanilang karapatan ng, na magsalita laban sa ating gobyerno dahil fundamental right yan, freedom of speech. Nangyari na yan nung nakaraang mga administrasyon sa iba't ibang bansa. Kaka-celebrate lang natin ng EDSA Revolution. Yung gobyerno na pinapatahimik ang tao na nagsasabi ng katotohanan sa huli ay hindi nananalo. Hindi magiging maganda ang itsura nito sa Comelec. Hindi magiging maganda ang itsura nito kay Commissioner Garcia. Dapat maging mature siya sa approach, pakinggan niya yung concern and i-address niya yung concern mismo. Huwag niyang patahimikan yung tao kasi kapag ganun ang mangyayari, mukha lang silang guilty. Kapag hindi totoo yung sinasabi ko, let the public judge for themselves.
Ah. Opo. Attorney, last na lamang po. Ano kaya kung halimbawa yung uh, gesture po ninyo or yung naging action ninyo instead of posting on social media ay nakipag-coordinate kayo sa Comelec uh, to inform them the vulnerability of the A C Ms?
Yep, nakipag-usap. Actually, nangyari yung demonstra- yung uh, ginawa ko sa social media kasi nag-demo yung Comelec sa aming bayan. Tumatakbo kasi akong Vice Mayor sa Reina Mercedes ng Isabela at may demonstration sila ng machines. Bilang expert sa I T, kinausap ko yung mga Comelec official kung paano talaga gumaga, gumagana yung mga voting machine. At saka crinos-reference ko yon, pinag-aralan ko yung mga procedure ng Comelec, paano i-handle yung mga voting machine. And dun ko nakita yung vulnerability. Actually, rinaise ko ito sa head ng Comelec dun sa local namin. Nakausap ko rin yung probinsya ng Comelec sa yung provincial head ng Comelec sa aming probinsya sa Isabela.
Ano sabi?
And you know what, kung anong sagot nila sa atin? Of course, i-expect mo defensive and dismissive. Hindi mo maasahan na sasagot sila. Kapag kakausapin mo yung Comelec ngayon, sa tingin mo seseryosohin nila yung mga yung mga hinaing ko sa kanila. So, ang tanging paraan lamang para mapakinggan ang mga bagay-bagay na magpapatama sa ating gobyerno ay ang karapatan nating magsalita sa harap ng publiko para ang taong bayan ay ma- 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 mabigyan ng impormasyon at sana yung gobyerno natin magkaroon ng konsensya.
Alright. Attorney, maraming salamat po. Ah. Magandang hapon. Thank you po sa time. Para lang makuha namin
Thank you so much, Johnson.